Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Joseph Sipsip. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, paano daw po yung mga inahing baboy na hindi po nabuntis sa loob ng tatlong buwan? So kung kayo po ay mahilig po sa palaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa mga inahing baboy po na unsuccessful po yung pagbe-breed nila mula po ng day one. Kaya po, ito po yung umaabot na sa loob ng tatlong buwan kung uh, ano ba daw pwedeng gawin sa mga inahing baboy po na ito. Kapag tayo po yung mapapabulog po sa ating mga inahing baboy po mga kaibigan, tiyakin talaga natin na yung ating po mga inahing baboy po ay nasa standing heat o yung landing-landi na po sila. Kasi po, kapag hindi po natin natiyak yung kailangang pag-standing heat o yung landing-landi po yung ating mga inahing baboy, konti lang po yung chance na mabuntis yung ating inahing baboy, konti lang pong chance na maraming anak po yung ating mga inahing baboy, at saka konti lang pong chance na successful po yung ating papibreed po sa ating mga inahing baboy. So, sayang po yung panahon natin pong ginugugol o kaantay nating mga inahing baboy hanggang sila yung mga anak, pero hindi po pala buntis po mga kaibigan. So, dapat talaga kapag tayo po yung mapapabulog sa ating mga inahing baboy, timingan natin yung standing heat nila o yung landing-landi po sila. Para po atin pong malaman na landing-landi po yung ating mga inahing baboy o nasa standing heat po sila. Unang-una talaga, yung kailang puwerta po ay mayroon po yung secretion na clear liquid. And then yung kailang puwerta po ay, yan po ay mamumula at saka medyo uh, lumalaki po yan. And then, uh, maingay po yung mga inahing baboy, hindi po mapakali, ayaw pong kumain. And then, higit sa lahat po mga kaibigan, kapag atin pong binabackpress yung kanilang likuran o sinasikan po yung kanilang likuran, sila po ay hindi aayaw. At saka yung kanilang tenga po ay tatayo po yan. Yan lang po yung pinaka-basic po ng mga atin pong mga signs na atin pong aabangan kapag yung ating inahing baboy po ay nagsastanding heat. Atin lang pong idiin yung bandang likuran ng ating mga inahing baboy kung saan kadalasan pong inilagay yung paa ng mga barako kapag sila po'y kumakasta. Kapag pagdiin ng ating kamay o paglagay ng ating kamay, kapag sila po'y humihinto at saka yung kanilang likuran po ay bumibend ng ganyan at saka yung tenga ay tumatayo, yan po mga kaibigan, landing-landi po yan at saka standing heat po yung tawag niyan. Yan po dapat yung obserbahan para sure na sure po na mabubuntis yung ating mga inahing baboy na pinabulugan. Sa tanong po nating subscriber kung ano bang pwedeng gawin sa kanyang inahing baboy na hindi daw buntis sa loob ng tatlong buwan. Siguro ang ibig niyang sabihin nito, ang kanyang inahing baboy po ay na-E I na or simula po na E I o simula pong nabulugan, tatlong buwan na po yung nakaraan, hanggang ngayon siguro ay hindi po pala buntis. Ano daw po ang pwedeng gawin?
So, sayang na po yung tatlong buwan na ginugugol nyo sa pagpapakain mga inahing baboy nyo na hindi pala buntis. So, importante na abangan yung standing heat at saka yung landi-landi natin mga inahing baboy para yung tatlong buwan na yan ay hindi po yan masayang. Tatlong buwan na po yung nakaraan at saka pinapakain na po nyo ng breeder feeds na medyo marami-rami na po yung pinapakain nyo na breeder feeds. Ang dapat nyo pong gawin sa mga inahing baboy niyan ay i-diet nyo muna. Kasi nga, siguro, bag after the bulugan hanggang three months, kumakain po yan ng dalawang kilong breeder feeds o gestating feeds sa loob ng tatlong buwan. So medyo lumulubo po yung kanyang katawan. So ang dapat gawin, i-diet nyo muna, sabi nung sinabi ko kanina, i-diet nyo muna yung mga inahing baboy nyo para yung kanyang katawan po ay medyo pumama-, pumayat po siya. Nang sa ganon, mas madali po siyang maglanding muli. Kasi nga po, kapag yung baboy po ay medyo mataba, yan po ay hindi po maglalandi. At kapag naglandi naman, mahirap pong pabuntisin kasi mataba po sila. Kaya naobserbahan niyo po mga kaibigan na na E I noong, ah, three months ang nakaraan, pero hindi po siya naglalandi o hindi po siya nagre-reheat. Kasi po, kumakain po siya ng breeder feed, sapat po yung kanyang pinapakain nyo sa kanya. And then, hindi po siya maglalandi kasi medyo mataba po yung inahing baboy nyo. Sa pag-diet po ng mga inahing baboy natin mga kaibigan, so instead of two kilos per day ang inuubos niya na, ah, breeder feeds o gestating feeds, ang inyo lang pong ipapakain ay pwede po kayong mapapakain ng one point five kilos per day ng breeder feeds o kaya gestating feeds po mga kaibigan. So bawasan nyo po ng kalahating kilo. Nang sa ganon, yung kanyang katawan po ay medyo, ah, bababa po yung kanyang pagka medyo mataba. Nang sa ganon, mas madali po siyang mag-heat. Kapag medyo mataba talaga yung baboy nyo mga kaibigan, nasa tatlong buwan na mula pong nabulog, pwede nyo pong, ah, pakainin ng isang kilo lang sa isang araw. Para talaga sure na sure na po na yung kanyang timbang po ay bababa. Yung kanyang katawan po ay medyo papayat. Pwede pong isang kilo kapag medyo mataba yung inahing baboy nyo. And then kapag medyo hindi naman ganun katabaan yung inahing baboy nyo, one point five kilos per day ng, ah, breeder feeds o kaya gestating feeds po mga kaibigan. And then kapag nasa medyo tama na po yung kanyang pangangatawan, turukan niyo po ng vitamin B complex five milliliters at saka vitamin A D E five milliliters din po mga kaibigan para mas-simulate po yung kanyang hormone na maglandi po siya. Sa ganon, kapag na-detect na po yung kanyang paglalandi, doon na po nyo i-detect yung kanyang landing-landi o standing heat para sure na po mabuntis yung mga inahing baboy nyo po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung anong dapat gawin sa mga inahing baboy na hindi po nabubuntis mula pong na-E I po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.